Oh no! Ah, oh, naninikit sila oh. Oy, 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 ayun oh. Naku po. Ayun oh, violation ticket, ipit. Ah, kaya pala traffic, maraming ano, ayun oh. Ang daming ano. Daming tow trucks. Uy, mga satisfied customers, agoy, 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 agoy. Mga illegally parked vehicles. Ayun oh, satisfied customers oh, nakasampa. Tatlo na agad do, tatlo. Ayun pa. Ang dami. Naku po. Ang dami kaya pala. Uy, ayun pa oh. Satisfied customers oh. Kaya pala traffic. Naku po. Mga nakapark, mayroon tayo nakita na tinitikita na nasa taas ng bangketa, <laughs> sinisiksik yung ticket. Yung iba naman ay siguro mga walang tao, kinarga na sa ano, tow trucks. Kaya pala medyo mabagal yung traffic doon. Usually hindi naman kasi mabagal traffic doon eh. Kaya pala kasi may mga huli, may mga tow trucks na nakapila. Dito yan sa may papuntang ano, Old Balara. Ay, sa ano pala yan, dulo pala ng ano yun, UP Town Center. Sa may dulo ng UP Town Center, exit na ba yon? Kaya sa mga paps natin dyan, na kung matagal naman kayong aalis sa pinagpa-parkingan nyo, mas maigi, mas mainam na sa pay parking na kayo magsipark. Kasi almost naman ang nagsisipag ano ngayon, parking ngayon eh, ano eh, tawag dito, flat rate naman eh. Pero pag mabilisan lang kayo, mas mainam din na sa mga establishment na lang kayo pumarada. Tapos anuhin nyo na lang, makiusap na lang kayo na saglit lang naman kayo, di ba? Kaysa naman sa iiwan nyo sa may bangketa, sa may mga gilid ng kalsada, tapos aalis kayo. Hey, hey. Pag nakita talaga ng mga ano yan, eh, totoo talaga yan. Obstruction yata ang ano doon, di ba? Violation or illegally parked. Oh, Wow! Ayun, no? Maalwan pa. Maluwag, maluwag! Yahoo! Yahoo! Lalabas ako dito. Ito muna ako dadaan sa labas kasi iwasan ko lang itong mga lubak dito. So, may mga lubak kasi dyan, ayan, oh. May mga ano-ano dyan. Lubak, tsaka kanal-kanal. So, delicates kasi dyan, ayan, oh. Tignan mo. Hindi pantay. So, babalik din naman ako agad pag meron ng ano. Yung maluwa, ano na, patag na. Ayan, dito. Kasi malubak doon. Ang dami ko ng tornilyo na nawala doon eh. Salo yung sa ano ko, sa may bangka. Yung mga plastic tornilyo ba tawag doon, naubos. Kaya pala ang ingay ng bangka ko, umaalog-alog yung pala, wala na mga tornilyo. Nalaglag. <laughs> Patagtag dun eh, kasi malubak eh. Delikado pa kasi makanal-kanal pa. Ay putik, ang dilim dun oh, ang dilim. Kailangan na natin makauwi agad. Ayun oh, ang dilim mo. <laughs> Susuungin natin yung kadiliman. Putik, kailangan ko bilis-bilisan. Ayun na. Umuulan-ulan na. <laughs>